Huwag ilalagay ang bigas sa plastic na lagayan upang makaiwas sa malas. Mga kaibigan, alam nyo ba na sa kultura ng mga Chinese, partikular na sa feng shui, ay may isang paniniwala na malas daw ilagay ang bigas sa plastic na lalagyan dahil makaka-attract daw ito ng negatibong enerhiya na dahilan upang hindi kayo mawalan ng pagkakagastusan sa inyong bahay o pamilya. Hindi pa dumadating ang iyong pera o sahod, ay meron ka na agad nakatokang paglalaanan nito at ito ay magpapaulit-ulit lang hanggang sa hindi ka makaipon. Kaya naman ang ginagawa ng iba upang ito ay maiwasan ay nilalagay na lang nila ang kanilang bigas sa stainless o kahoy na lagayan upang hindi malasin. Sa kabilang banda ay marami din ang hindi naniniwala dito at sinasabing nakakaipon naman daw sila at nagkakapera kahit na ang gamit nilang lalagyan ng bigas ay plastic. Inuulit ko, ito ay isang paniniwala lamang na kung iisipin ay walang lohikal na basehan, pero wala rin namang mawawala kung ikaw ay maniniwala. Ikaw kaibigan, plastic na lagayan din ba ng bigas ang gamit nyo?